Ito pala ang hirap na pinagdaanan ni Diwata, bago niya naipatayo ang matagumpay na pares business niya. Ngayon alam mo ba na si Diwata ay nagtrabaho muna bilang isang construction worker noon? Halika at balikan natin ang naging buhay ni Diwata noon. Matatandaan na si Diwata ay nakatira noon sa ilalim ng tulay, kung saan nabanggit niyang minsan niyang makasama dito ang ipis at daga. Nabanggit din ni Diwata na ang source of income lamang nila noon ay ang pangangalakal at pamamasura. Hanggang si Diwata nga ay niyaya ng kanyang mga kaibigan noon na magtrabaho bilang isang construction worker. Dito nga ay nakapagtrabaho si Diwata bilang isang construction worker sa loob ng limang taon hanggang siya ay napilitan na itigil ang trabahong ito dahil sa nangyaring pandemya. Dahil dito naisipan ni Diwata na magtayo ng maliit na negosyo, kung saan siya ay nagtitinda noon ng mga sigarilyo, candy, kape, at mga merienda. Hanggang si Diwata nga ay kinausap daw ng kanyang kaibigan noon na magaling magluto, na bakit hindi sila magsimula ng isang kainan o ng isang kantin. Nagpatayo si Diwata ng isang kantin kung saan siya ang namuhunan ng mga gamit sa negosyong ito. At ang kanyang kaibigan naman ang nagsilbing tagaluto dito at dito na nga nagsimulang maging ganap na negosyante, ang sikat na ngayon sa social media na si Diwata. Hanggang siya ay napunta na nga sa pagpapares, na ginagawa niya ngayon. Inamin ni Diwata na noong nagsisimula pa lamang siya sa kanyang pagpapares, ay hindi muna naging ganoon kalakas ang kanyang kinikita, lalo pat sa lugar nila ay marami na daw siyang kaparehang nagbebenta ng pares dito. Kaya naisipan na dito ni Diwata na gawin ng sikat na ngayong Pares Overload, kung saan ang masarap na lechong kawali at chicharong bulaklak ay nasa Paris. Na kung saan ay pinangalanan nga niya itong Overload. Sinamahan pa niya ito ng only soft drinks at only rice, na mabibili lamang ng kanyang mga customer sa halagang isandaang pesos. At dito na nga nakilala at pinag-usapan ang Diwata Pares Overload, na makikitang sikat na sikat na ngayon sa social media, at dinadayo ng napakaraming mga tao. Ngayon nga ay nabili na ni Diwata ang pinapangarap niya lamang daw noon na motor na Aerox ng Yamaha, na nagkakahalaga ng mahigit isandaang libong pesos, at kung noon ay sa ilalim lamang sila ng tulay nakatira.
Si Diwata ngayon ay nakabili na rin ng isang simpleng bahay sa Quezon City, kung saan ang kanyang ina ay nakatira din dito. At sila ay mayroon ding isang tindahan. Nabanggit din ni Diwata na siya ay nakabili na ng isang second-hand na kotse, kung saan ay ginagamit niya din ito bilang service. Ngayon ay mayroon ng mahigit kumulang na tatlumpung employee si Diwata sa kanyang pares business na ito, kung saan sila nga ay pinapasahuran ni Diwata ng anim na raang pesos kada araw. Noong tanungin siya kung ano pa ang kanyang pangarap para sa kanyang business na ito, nabanggit ni Diwata na nais pa daw niyang magtayo ng iba pang branch ng Pares Overload at ma-expand pa ng tuluyan ang kanyang negosyo. Nabanggit din ni Diwata na kung siya ay papalaring maging isang ganap na successful, ay nais niyang pag-aralin ang kanyang mga pamangkin na nahinto ng pag-aaral, dahil sa hirap ng buhay. Huwag kalimutan i-like, comment, and subscribe ang channel na ito.